Ayan, tignan natin yung dalawa nating tupa, oh. Ito mo, mas ganadong-ganado sila kapag kwan. Ganado-ganado silang kumain kapag hapon na, pahapon na, kaysa umaga. Totoo yung mga sinasabi ng ibang nag-aalaga ng tupa. Uy, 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 uy. Sumisilip sila, oh. Uy, at saka kwan sila, medyo mailap. Kumpara sa kambing, mas mailap ang tupa. Kasi halos di mo sila mahawakan. Pero kung kwan naman, kung sa terms naman ng pagiging matibay, mas matibay ang tupa. Based sa mga video na mga napanood natin, ang tupa ay hindi kaagad nagtatae kahit tagulan. Saka compare naman siya sa pagkain ng damo, mas kwan siya, mas matakaw siya kumpara sa mga kambing. Kasi kapag kumakain sila, talagang pinupudpud nila. Ito nga ay ang kwan nila. Ang kwan nila dito. Ang bansag nila sa tupa ay grass cutter. Ayan oh. Tingnan niyo siya kapag sila kapag kumakain. So ito nga pala si Malakas at si Maganda. Ayan, bagong dating lang to nung nakaraang linggo. Itong dalawa kong tupa na to. So galing to ng Lupao, Nueva Ecija. Itong kwan ko na to. Pinadeliver natin siya dito kasi hindi natin siya kayang isakay ng single natin eh. Kaya pinadeliver natin siya. Ayun sila oh. Oh, di ba? Sarap ng pagkain nila. Kukunin ko sana to ng single. Kaso iniisip ko kung paano paraan ko to ikukan. Sasakay doon sa single kong motor. Kaya ang ginawa natin, pinadeliver na lang natin. Napakamahal nga lang deliver. Ayan. Tsaka mas makon sila. Mas maganda silang alagaan. Kasi kapag kahit umuulan, ayun, matibay sila kahit, at saka kahit gabi kumakain sila. Yun ang maganda dito sa mga tupa. Kahit gabi kumakain sila eh. Saka matibay sila sa mga sakit. Hindi kaagad sila nagtatae. Yung mga kambing nga namin ngayon nagtatae eh. Pero itong mga tupa na, itong tupa ko ng dalawa na to, oh, katatakaw pa oh. Ayan, kitang-kita nyo naman. Pero kung sila, anong tawag doon? Siguro mapapaamo ko rin to kapag kwan. Kapag tagal-tagal. Tumagal-tagal ng konti.
Kasi mahirap magpaamo kasi kung ano nang tawag doon, kahit hawakan mo lang sila sa ulo, hindi mo mahawakan. Kailangan mo ng kuwan pagkain. Like, tulad yung mga ipil-ipil, ganun. Na pinagputulan ng ipil-ipil na mayroong dahon. Iaabot mo sa kanila para kuwan. Ayun oh, sumisilip oh. Si ganda oh. Si Malakas at si Maganda. <laughs> Pinangalanan natin siya. So, sa mga susunod nating kuwan, pag sumahod ulit tayo, ayan, baka dagdagan natin to. Puro babae naman idadagdag natin. Para kuwan, may pinupuntahan yung pera natin. Saka ito, balak natin to taniman ng mga napier grass para hindi puro lagitik lang oh. Kaya marami kasi dito lagitik lang eh, oh. Ito itutubi oh. Ayan. Puro lagitik lang kasi mga nagsisitubuan. Ayan, sa ngayon yun muna. Pinapakilala ko lang sa inyo yung una kong dalawang tupang alaga. <laughs> Si Lakas at si Maganda. Si Malakas at si Maganda. So hapon na ngayon. Uy, saan kayo pupunta? Bye bye.